Isang masayang araw po. Ito po yung ating mga biik na bagong pinakawalan. Yun po, nasunod sa tita. Ito po ang kanilang mama. So siyam po ito, buhay lahat. Yan po ang kanilang mama pig. Hindi na po nalalayo ang size nila dito sa mas unang inianak. Ito po yung sinundan nila. Kaya sabi ko kay Lito, alpasan na po para matuto nang kumain ng starter feeds. Napunta naman po dun sa ating pakainan ng starter feeds kaninang umaga na kasi po pinawalan to kahapon na ng hapon. So ayan po sila, maliliksi ng magtatakbo, sabik at malaki na ang kanilang galaan. Dati po ay nakakulong lang sila doon sa maliit na portion. Ganun na po ang ating ginagawa ngayon pag may naanak para po safe ang ating mga biik sa mga inahin nga po na mag-a-attempt na mangain. Kasi po ang napansin namin sa bagong anak lang yung mga nakakain, yung ganyang size naman po ay hindi na. Gawa po siguro ng amoy pang placenta yung ating mga biik nga at napagkakamalan nila dahil po hindi namin pinupulot ang placenta. Natural po sa baboy na yung placenta o yung inunan kung tawagin po natin ay kinakain ng inahin lalo na po sa wild para wala pong scent na maiiwan, para po yung mga predator ay hindi sila matukoy. So ayan po, hindi na po nagkakalayo ang size ng ating mga bagong pinawalan dito po sa kanilang mga sinundang biik naman. So yan po ang ating mga biik dito sa second breeding pen. Ito pong isang inahin naman natin dito, ah, siyam na lang po ang kanyang biik. Sampu po ito nung ipanganak, namatay po kaninang umaga yung isa na pinakamaliit. Maliliit po yung biik niya, pero shhh, pero dahil po sa siguro ay marami rin sila. Kaya sabi ko nga kay Lito, hindi naman po automatic na aalisin namin yung inahin dahil maliit po yung mga inianak. Ang importante po ay kung mapapalaki niya at mapapabilog niya yung kanyang mga biik. So yan po sila, siyam, anim pong itim at tatlong batikan.
So maliit na baboy lang po itong ating inahin na ito. Pero sabi ko nga kay Lito, hindi po automatical yung ganyan. Gawa ng ang importante ay agad niyang mapapalaki ang kanyang mga biik. Natural lang po na pag mas marami ang biik sa loob ng sinapupunan, <clears throat> excuse me po, mas maliit po nalalabas ang mga biik. Pero importante po ay may gatas ang ating mga inahin para mapabilog ang kanyang mga magiging supling. Ayan po si Tanso, bilog na bilog na naman. Si Puti, nalaki na rin po ang tiyan. Kaya magsusunod-sunod na po ang pag-anak ng ating mga alaga dito sa second breeding pen na original area po ito. Dito po sa loob, yung kasabayan pong umanak ito nung ipinakita ko sa inyo, mas siyam din po ang kanyang biik, mas malalaki po ang biik, gawa po ng medyo mas malaki rin naman ang inahin na ito. So yun po, ang babantayan natin yan ay ang kanilang pagpapalaki naman sa kanilang mga isinilang na biik. Kung katulad po sana lahat nung ating bagong alpas na doon po sa sulok na yon, umanak, nabuhay niya po yung kanyang siyam na biik. Ito po siya at puro po sila mabibilog. So yan po. Takbuhan na naman. Yan po si Mama Pig. Katatapos lang po ng malakas na ulambon. Pero yan, tuyo pa rin po ang lupa. Kinabukasan na po ito nung kuha natin sa second breeding pen kahapon. Uh, pakain ulit tayo sa ating mga alaga. Nakarami-rami kami ng sapal, so adjust uli sa pakain. Bawas po ang darak. Ang napansin namin, pag maraming darak, mas kaunti ang nakakain nila. So yun po, isang tip sa inyong mga nag-aalaga. Kung marami kayong source ng darak at kakaunti ang ipakakain ninyo, magdagdag kayo ng darak, siguro po namamagas tiyan. Kaya mas kaunti ang kanilang nakukonsumo pag marami ang darak. Kasi po, dalawang araw na bitin ang aming soya, dinagdagan namin ng darak, dinoble po namin. Yung pamerienda, marami na pong natira. Yung paalmusal, siguro dahil matagal ang gutom sa gabi, naubos nila. Pero yung pamerienda po, may mga natira. Hindi namin na ipaubos yung dati naming ibinibigay.
Pero ang ginawa ko po noon, uh, dalawang araw, nakakaunti nga ang ating soya, nagdagdag po tayo ng darak, nagdagdag din tayo ng feeds. Para po yung sustansya ng ating ipinakakain ay mamimaintain. Kasi po ang sapal ng soya, actually, mataas po ang moisture content. Pansin nyo naman na mabigat ang sapal ng soya pag kinukuha natin kasi po matubig. Dahil binababad muna ang soya or lulutuin muna ang soya bago gilingin. Kaya po mataas ang moisture content ng soya, pero mataas din po ang kanyang protein content si, compared sa darak. Tapos, mas easily digestible po siguro dahil kakaunti ang fiber content niya. Ang pinaka-fiber lang po kasi ng soya ay yung cellulose na nakabalot sa mismong soya bean. Kaya ayan po ang ating mga palakihin. So ilang araw na lang ay i-deliver na po natin ang mga ito. So ito po yung ating ilan na lang na palakihin. Ito po yung mga pinakamatatanda. Hindi po natin pupuruhin ang pagkuha uli dito pag nag-deliver para yung deliver natin ng para Pasko ay may malalaki. At yung malalaki naman ng po ng pambagong taon ay dito natin sa kabila kukunin. Para pareho po tayong merong thirty-five to forty kilos Pasko at bagong taon. Ayan po, pag ganyan kaingay, gutom. Gutom, gutom ang mga alaga. Tom-tom na kayo. Ha? Hinahalo na. Kaunting hintay na lang. Yan po, gutom. Humaharap sa tao. Pag po hindi gutom, isnabero at isnabera, tatalikuran ka lang. Ayan po, pinagsasangkap na ni Mar. Ito po yung ating thirty-five heads. Puro po galing sa second breeding pen. Pero nabawasan na po ng apat. Kaya thirty-one na lang po ang mga ito. Nakapag-deliver na po tayo, yung apat na maliliit, ang ating kinuha. twenty-five na po yung mga yon. So ito pong mga ito ay thirty kilos, papu-, uh, papunta na po ng thirty-five. Kasi po yung apat na kinuha natin na pinakamaliliit ay twenty-five kilos na. Last week pa po yon.
Kaya itong mga ito naman po ay ang ating mga thirty-five to forty kilos na siya nating i-deliver itong para sa Pasko. So twenty po, twenty-one, twenty-two, tuloy-tuloy ang deliver ko kay Kafarmer para po hindi na pakakainin doon at uh, pwede na pong iluto para sa twenty-three at twenty-four. Pag naalis na po natin ang mga alaga natin dito, yung malalaking biik naman natin na itinira dito po sa ating second breeding pen, ang siyang huhulihin na uli natin para yung maliliit na lang po talaga ang matitira, lalo na po dun sa original area. Kasi po dito, ayan, malalaki na po yung mga iniwan nating biik. Ito pong mga nasa original area ang ating iiwan. Pakita ko po sa inyo, yun na binibigyan na rin naman namin ng sapal na may halo pong maraming feeds. Puro po starter premium ang inihahalo namin sa sapal para sa mga palakihin natin na nandito sa breeding pen pa. Ayan po ang ating mga biik pa dito. Lalaki na rin. Kaya po ilalabas na natin ang mga yan pag nagkapwesto tayo dun sa ating uh, winning growing pen. At ito naman pong mga biik dito sa kabila, yan po, purong starter na premium lang ang kanilang pagkain. Ito po yung mas matatanda ng biik. Nasaan yung bagong alpas? Ah, nandun sa loob. Medyo malayo po yung bagong alpas. Nagpapadede si Mama Pig. Hindi ko na po sila papasukin para po hindi magulo si Mama Pig sa kanyang pagpapadede. Yun po si Mama Pig na nagpapadede sa kanyang mga kulig. Yun po ang bagong alpas. Ito naman po yung mga nanganak natin na medyo maliit nga po itong ating inahin. Maliliit po yung kanyang mga biik nung isilang. Pero ayan po, kunan natin ng mas malapitan, nasa maliwanag naman sila. Bumibilog na po ang kanilang mga katawan.
Seven pairs naman po ang dede ng ating inahin. Sampu po ang kanyang isinilang. Yan po, siyam pa ang buhay, anim na itim, tatlo pong batik. Kaya kung maalagaan niya po na maigi ang kanyang mga biik, safe po siya for culling. Yung pong mga inahin natin doon sa consolidated pen, dahil matatanda na po ang karamihan, doon po tayo maraming mga candidates for culling. Ayan po ang natitira nating mga inahin pa. Malalaki na po ang kanilang mga tiyan. Kaya ito pong late December, January at February, marami na naman po ang mag-aanakan dito sa ating second breeding pen at magtatakbuhan na naman po ang ating mga daga. So yan po ang ating update dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsama. Please share, like, and subscribe.